Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, napapansin nga nito ni Farah na kahit na ang kanyang muka o katawan ay nandito nga kay Lucy ay nakukuha pa rin nito ang loob ng uh, pamilya Rigor, ang lahat ng mga tao doon, maging si Darius at eto nga si Cheska. Kung sana hindi nga siya makakapayag, kung kaya't ngayon, kinakatakot nga nito ni Belen na baka sakaling uh, dumating na sa punto na malaman na talaga nila Darius na etong si Farah at Lucy ay magkapalit, nagkapalitan nga ng mga kaluluwa. Kung kaya't gagawa nga ng paraan na itong si Farah para sa gayon ay uh, magalit etong si Darius dito kay Lucy at mapalaya sa bahay ng mga Rigor. Samantalang napag-alaman na nga nito ni Lucy na maling gamot ang ibinibigay ni Farah kay Mamita kung kaya't ito ay hindi gumagaling. At nang nagkaroon siya ng pagkakataon na sabihin ito kay uh, Darius, ay nagkaroon na naman sila ng kuryente nung nagkalapit sila. Nagulat nga si Darius at sinabi nga nito kung papaano daw nagagawa nito yung may kuryente dahil ang alam niya sa asawa niyang si Lucy lamang siya nagkakaroon ng kuryente. Kung kaya't ngayon ay pagkakataon na nga nito ni Lucy para sabihin kay Darius na siya talaga ang asawa nga nito at nagkapalit nga sila ng mga kaluluwa nito ni Farah. Ngunit maniniwala nga ba si Darius dito? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.